Hi guys, have a nice morning. Magandang Sunday guy. ah, Monday guys uh, Nag-new arrangement tayo guys. Ang ating hunting shop. Para kita ito guys ating Honda Rebel. Ayan uh, guys yung isa nating motor at saka yung car nato. Inalis natin guys yung ito. Yan. Dati yan guys nakalagay dito. Ngayon, linipat natin guys. La, lalagyan natin yan ng ano para yung oil dito guys. Andito lahat. Yan na guys yung bagong setup ng ating mounting shop. Kaya marami tayo guys na oil. Uh, yung mga gusto magpa change oil dyan, punta lang dito. Yan. Madami guys na pagpipilihan. Uh, Shell and Caltex uh, uh, Castrol Motul And marami pang iba guys yeah. Sa so, mga tire naman guys yan uh, Yan ang brand natin Dalawang brand lang guys Yung available pa dito sa atin Seat uh, Bridge and Seat Tire. Yan guys, yung ibang shoes ko. Ayan, ayan. Kaso may jamming, uh, nakaready lang yun guys. Sa so, mga motor naman guys, ayan, madami tayong brand. Beats, Maxxis, a, gripper, quick tire. Ayan. At pati guys, yung mga pang bicycle guys. Mga pang single. Ayan. Marami pa tayo yan guys. Yan. Dami pang pagpapilan. Pipilian diyan guys, yan. Team lang guys sa mga gusto mag-avail ano. Ano natin? At may mga parts naman tayo diyan guys. Yan, A battery, meron tayo. Uh, inner tube. Marami tayo diyan guys. Yeah, pinlam guys sa mga gustong magpagawa or mag bili ng ating mga product yan lang guys, maraming salamat sa Banais nice Lones